Ayan, dito po tayo sa... Asan na nga tayo?
Walter Mart Plaridel po.
Hindi, pangalan ng mall nyo.
RRJ MRD.
Yeah, dito po tayo. Buy one, take one po lahat ng mga andito. So, go na po tayo lahat. Halimbawa, pants ang binili nyo, pwede ka buy one, take one niya, jacket. O, di po ba kakaiba yun?
Di nga.
May 1, 1, 5 na buy one, take one. May 1, 3, ano?
Opo.
May ganon. Ayan po si Miss Ganda. Ano pangalan mo, Miss Ganda? Tara din eh. <laughs> Tapos yung sunglass, to buy one take one, 400 yan. Dalawa makukuha mo. Mura na. Ang ganda ng design niya, oh. May ganyan na ako eh. O, di ba? Ayan po sila. Dito lang po sa Walter yan. Okay guys, go na po. Gora na po tayo dito, di ba? O, mag-invite ka na.
Hi po. Visit na po kayo dito sa RRJ Stylistic MRD Walter Mart Plaridel. Buy one take one po tayo. All regular items.
Yan. Okay guys, see you. Ang mura-mura ng mga pantalon. Grabe, nakakatuwa. Lalo sa mga lalaki dyan. Shout out po sa inyo. Ay, sa girls meron din, di ba?
Opo.
Sa girls din pala, ganun din. Okay, see ya. Sa buy one, take one.